Yan, giliw. Ah, ay, talaga naman sagak ito. Oh. Yan, parang kami malabo. Ah, ay, sitaw lang yan. Maliliit laang. Nadali mo, Gretchen. Pinapiperm ko lang para hindi mahirap gayatin. Sitaw, tapos meron tayo dito uh, shrimp paste or alamang. Siyempre, gayat-gayat lang tayo ng sangkap. Lalagay na natin itong taba. Mag magmamantika ng kanya yan. Bahala na kayo magkarepok di, ha. Lalagyan na natin na ring alamang o shrimp paste. Kaunti-kaunti muna at baka biglang umalat. Yan, kalahati muna. Titikman nyo lagi. Mas masarap yan kung may giniling. Ay, siyempre, tipid tayo ngayong pandemic eh. Manghalo-halo lang. Oh, ay pagtaas nyo. Yan, palalambutin nyo lang siya konti. Oh, giliw. Lalagyan na natin ng gata. Oh, ay papaanaw. Yan, Maki, magic, baka naman. Ito, paminta natin. Yan. Lagyan natin ng konting asukal. Yan. Yan na ang aking ginawa sa sitaw. Yan, gawin nyo rin sa sitaw ninyo. Oh, hindi parang bacon.
Preview.
Yan, giliw, magluluto tayo ngayon ng na sitaw. Ah, ay, sitaw lang yan. Oh, ay papaano ginagayat na. Ayan, giliw. Ito ang sili. Ito, nakatago sa rep. Ito, ilalagay lahat ito. Yan. Tsaka ito. Yan. Oh, ay papaano. Let's do this. Ah. Yan, ganyan pong gayat. Maliliit laang.
Ano yun?
Nadali mo, Gretchen. Yan, ito yung taba na gagayatin natin doon sa ating halabo na naman, parang kamay. Ah, ah, bay malabo nga. Yan, yan, yan. Yan yung taba na isasama natin sa Bicol Express. Pinapiperm ko lang din sa aking sinaing. Ta, sinaing yan, ay may itlog ya, ah, ay, the base. Pinapiperm ko lang para hindi mahirap gayatin. Ginagayat na natin sa cup. Oh. Ng sitaw. Tapos meron tayo dito uh, shrimp paste or alamang. Tapos ito na ang pam ah, pampagana, pampaelyan. Oh. Siyempre, gayat-gayat lang tayo ng sangkap. Yan, gayat-gayat lang ba? May apoy na agad. Oh, papaano? Oil of your choice. Huwag na palang mantikaan. Oil of your choice is not allowed here. Lagay na natin itong taba. Yan. Uh, tamisan ito, giliw. Ito ang aking panghalo, kahoy, paubos na. <laughs> Joke lang. Yan. Mag magmamantika ng kanya yan.
So magkatipid tayo ngayon, gulay-gulay lang. Sarap ng ulam namin ngayon. Oh, mau sinaing pati ni. Ay, talagang tamisan ito. Yan. Gigisahin nyo lang po yan. Yan, nahugasan ko na giliw. Oh, digi lang ilalagay doon sa ring ating gata. Oh, Wilkins, baka naman. Giliw, lalagay ko na rin sibuyas, bawang at saka sili. Bahala na kayo magkaribok di, ha. Oh, pare ko yung naamoy nyo din. Eh, amoy ko din eh. Lalagyan na natin na ring alamang o shrimp paste. Kaunti-kaunti muna at baka biglang umalat. Yan, kalahati muna. Titikman nyo lagi. Ay, giliw, eh, naamoy ko na agad ng Bicol Express na agad. Ay, tamisan ito. Ko na itong sitaw. Oh. Mas masarap yan kung may giniling. Ay, siyempre, tipid tayo ngayong pandemic eh. Tamang halo-halo lang ako. Ay, pagsaasngaw sa ilong. Ah, ah. Sarap. Tayong nahihingi libre para magsabaw-sabaw. Yan. Yan, palalambutin nyo lang siya konti. Pag medyo alam nyo malambot-lambot na yung ating gulay, syempre, lalagyan na natin yung gata. Oh, ha? Kaya nalagyan ko ng ano, yung pangalawang gata. Isi-simmer ba natin? Isi-simmer. Isi-sear. Yan. Yan, sisilip-silipin ninyo. Oh, giliw. Tamisan ito. Ah, ay, talaga naman. Sinasabi ko sa inyo. Ah, ah. Mas masarap ay mas madaming sili. Ah, ayaw lang ng kahanggan. Kain natin kaunti ng malapot. Leo. Lalagyan na natin ng gata. O ay papaanaw. Yan. Ginhawa ito. Yun. Sinaid na nga po. Lalagyan ng paminta at saka ng pampasarap. Maki, magic, baka naman. Itong paminta natin, yan. Tamisan ito. Ah, ah, wari ko eh. Mapapadami naman ng kanin din eh. Bago lalagyan natin ang sili. Ito, yan. Oh. Ah, ah nga, ay sagak, giliw. Ang sinaing sa sampalok. Tapos meron ka na ring, ano, sitaw na ala Bicol Express. Oh, ay tamisan ito, giliw. Wari kay sagak nga ito. Yan, lalagyan natin ng konting asukal. Yan. Yan na ang aking ginawa sa sitaw. Yan, gawin nyo rin sa sitaw ninyo. Oh, di parang bacon. Ay tamisan yan. Ah, ay, sag-akwari ko.
Ya, giliw. Ah, ay, talaga naman sa ito. Oh. Yan, parang kami malabo. Giliw, ito na naman po kami. Yeah. Ah, ah. Kukuha ka nito. Yon. Yon. Ito ang favorite ko. Sinaing. Oh, ha? Yeah. Oh. Laki ng tabang karne, oh. Yan. Sabaw ng gayaan, mantika. Oh. Mas mantika din ito. Ah, ay, the best. Ang init. Mhm.
'Cause I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm along.